Hello guys, good morning, good morning, good morning. This is again Kuya JR from Bicolanong Hilaw Motovlog, and for today's video, we're going to do a quick unboxing sa isang bago natin na item, which is top box, a top box from Smok Poison version 2. So ito yung isa sa mga nauuso ngayon ng mga box wherein ito yung mga mukhang alloy pero ang material niya is ABS plastic. So ABS plastic or sometimes tinatawag din na hard plastic. And ang advantage nito is mas mura siya in terms of price and mas magaan siya compare sa mga alloy boxes. So samahan niyo ako. In 3, 2, 1.
Yan. So hello guys. Yan, ako nga pala si Kuya JR, and by the way, kung wala pa kayo, kung hindi pa kayo nakasubscribe sa channel ko, please do so for more product information and product listing. And pa-like and subscribe and share na lang din. Alright, so I think we can go on and start our video. So kagaya ng pinag-usapan natin, which is for the item, which is the Smok Poison version 2. So we're going to do the unboxing na. Okay, tingnan natin kung anong laman. Alright, so simulan na natin. Mag-open itong box na to. And this is again the Poison version 2. I think this one is also a product of Smok or SMOK for yung mga nag-handle ng mga top box. So ito siya. Open natin. So pagbukas natin, ganito yung packaging niya. So meron siyang foam dito or parang styro material, and meron pa siyang plastic sa loob bago yung box na yan. So protected talaga siya kung kayo ay magpapaship ng item na to, or kung umorder kayo sa Shopee, Lazada, or kung ipapabiyahe nyo siya through van or bus, for example, we can say na well protected naman tong item na to, okay? So ilabas na natin siya. Alright. Alright, so yeah, dahil tapos na natin siya ilagay or i-unbox, so ito yung actual item natin. So this is the top box, which is the Poison version 2. And naka-plastic pa siya, so tanggalin natin yung plastic niya. Yeah. Alright. So ito yung actual item natin. Yan. So this is the look of our new top box, which is the Poison version 2. So napakaganda ng design niya. Meron siya ditong mga lining na ano, na yellow and black. Yan, yellow and black paikot. Meron din siya dito sa side na nagpapaganda doon sa box natin. And ito ay sticker. So sticker lang to guys, okay?
Sticker lang siya. Then yung mga corner niya is meron rin mga protective plastic. So parang plastic siya dito na material sa mga gilid. So in case na bumagsak yung ating box, somehow may protection pa rin siya. Okay? And then sa likod naman, pag titingnan natin dito sa likod. Ayan, so kompleto rin siya, kasama na ang backrest natin. So merong backrest dito sa taas, tapos meron sa baba para mas komportable yung ating mga backlight. Base plate, itong base plate niya nakasama. Base plate niya is plastic. Okay? Plastic yung base plate niya. And ito yung locking mechanism niya sa taas. Yan. So yung usual na locking mechanism sa mga top box. Then open natin. Yan. So sa loob naman, ito ang loob niya. Yan. So yan ang loob niya. Meron na siyang synthetic na leather material dito. Yan. Sa gilid, meron siya dito dalawang pouch. Yan. Then sa baba rin meron. Okay. So ito nga palang mga leather na to, na mga lining ay nakadikit lang using may parang 3M Velcro material sa loob. Yan, may 3M Velcro material sa loob. So pwede siyang tanggalin. Pwede siyang tanggalin kung gusto mo or gagamitin mo siya or may dala-dala kayo na mga maraming pinamili na medyo sabihin natin mga isda, ganyan. So I suggest na tanggalin nyo to. Ngayon, kung may dala naman kayo mga documents, paperworks, maliit na tablet, yan, pwede nyo ibalik na lang siya. Then of course, kasama niya dito, dalawang susi. So duplicate lang tong isa dito. I strongly suggest na itabi nyo na to kagad yung isa. Kasi pag sabay silang nawala, ang hirap nito or actually wala nga yata nagdo-duplicate nito. Kasi nawalan ako dati ng ganito. Medyo wala akong makitang gumagawa ng duplicate. So yun yung magiging problema dito. Kaya nagawa sila ng, kaya nagbigay sila ng dalawang keys para i-reserve yung isa. Then, lastly, yung kasama pa dito is yung mga bolts and nuts. So, meron rin ditong kasama na pangkabit. Meron ditong parang wrench na kasama. Yan, meron na ditong wrench na kasama dito. Ayan, ito. So, ito, may wrench na siya nakasama.
Ewan kung wrench tawag dito ha, pero <laughs> yan. Basta gagamitin nyo to sa pagkabit. Tapos, meron na rin siyang kasama dito na ito, Allen wrench naman. Yan. So, itong dalawang kailangan nyo para ikabit yung top box. Pero syempre, dapat meron na kayong bracket. Okay? So, bili kayo ng bracket. It's either yung alloy or yung mga metal bracket. Okay lang yun. Pares lang yan. And ito yung meron siyang apat na yan. Meron siya ditong apat na yan. Apat na ganito. So, ito yung parang kakapit doon sa box and sa bracket para mag-stick talaga siya or para matibay siya, ang kapit niya. At saka, of course, nuts and bolts nandito. Lahat yan kailangan nyo sa pag-install. Yun. So, oop. Alright. So, yan. So, yan ang laman nitong package na to. Yan. And lastly, sa ilalim nito, yan. So, kung makikita nyo dito, pakita ko. Ayan. Makikita nyo sa ilalim, di ba? Meron dyan parang tornilyo. Yung iniikot. Ayan, no? Ito. Ito. Yan. Yan, di ba? So, yan yung locking mechanism naman sa ilalim ng top box papunta sa bracket. So, yan yung magbibigay ng stability doon sa kapit ng bracket natin sa top box. So, yun. So, that is our quick tour dito sa bago nating item, which is Poison version 2. Again, ginagawa natin itong video na to para matulungan yung mga kakilala natin o yung mga nakakapanood ng video na to para mag-decide kung ano yung item na bibili nila. Kasi we are giving the features of the item, ha? At the same time is binibigyan namin kayo ng information kung para sa inyo ba tong item na to or hindi, or baka mas gusto nyo yung alloy or mas gusto nyo yung feature ng ibang item. So at least makakatulong tayo sa decision making sa pagbili nyo ng mga motorcycle boxes and helmets. Okay, so again, this is Kuya JR from Bicolanong Hilaw Motovlog and Ruru Racing. We are located dito sa Anislag, Daraga, Albay. Pag kailangan nyo ng mga motorcycle apparels and top boxes, libre installation lang kami. Punta lang kayo dito sa shop namin. Okay? So, please like and subscribe kung available kayo. Okay? And I think yun lang for today, and thank you for watching. Bye-bye!